Ayan guys, tambay muna tayo dito sa may palayan ko. Ayan. Naninilaw na yung mga dulo guys. Ayan sa kabila. Ayan pala guys, so tumubo na yung tinanim nating sitaw. Ayan. Ayan guys. Yung iba. Yung iba, pandun sa kabila. Ayan. Okay. Thank you for watching guys. Sana di kayo magsawa sa aking video. Alright.